Ah, dito ako sa bahay ni Signora. Ito yung pinakalikod ng garden. Ah, time check. seven forty P M. Yan, nagdidilig na po siya, automatic. Yan. Layo po ang talsik niya. Oh. Galing. Kaya basa ang dalawang kotse, Volkswagen. Ang dala po nila na signora ang sasakyan ay Mercedes. Yan ang kanilang bahay. Dito ako nag uh, extra work. Dati ko po itong amo noon. Last three years. Napunta na po ako sa Milano. Ayan. Ayan. Nasa nagdadagat po sila sa bakasyon. Yan, ang ganda ng sunset. Thanks for watching. Bye bye. God bless.